Warning! Ang video na ito ay hindi para sa mga mahina ang loob, lalo na ang mga mahilig sa hayop. May kailangan puntahan ng mga Michigan State Troopers na ito, pero may nakaharang sa daan. Sinubukan nilang magbusina. Sinubukan nilang lumapit. Sinubukan nilang ilawan. Sinubukan din nilang gamitin ang sirena. Matapos ang lahat, ito ang napili nilang solusyon.
Man down. Man down.
Mali ba ang kanilang ginawa? Ayon sa isang report ng Detroit Fox two News, nasa tama ang mga state troopers sa pagpatay sa usa. Kapag pinakinggan ng mabuti ang video, maririnig natin ang mga taong nagsasabing ang usa ay nasaktan at kailangang mapatay.
Oh, look at his, his leg's just dangling there, dude. His ankle's broken.
I'm gonna have to put him down, dude.
Pero kahit na pinatay ito para hindi na siya magdusa, nakakaawa pa rin, lalo na sa mga mahilig sa cartoon na Bambi.